Uwi na kami. <laughs> Nakatulog na sa kakakain. Ah, dali, kain.
Hindi mo siya sumunod.
Ang kain po yan.
Sorry.
Ang kain po
Isubo pa kaya? Oo, hindi nakarating sa bibig. <laughs> Baba, baba ka. Ilayo-layo ka. Hindi na naihatid sa bibig ang busa.
Naku, nakatulog na.
Hindi na nanguya. Naipasok pa ba? Naipasok.
<laughs> Naipasok sa bibig. Hindi na nanguya. Nangangain po yan. <laughs> Anak. Nakatulog na siya.
Lamig nga eh. Tayo ng 3-5.
Hindi na nakayanan ng antok.
Oh. Iharap mo sa kanya. Tanga-tanga lang. Itungo-tungo mo ang camera. Yan.
Nakatulog na.
Oo. Wala na. Pakita mo yung busa.
Nasa bibig niya pa rin ang busa. Toink! <laughs> Alas, ano nang oras? 5 na pala. 5:11 na ng hapon. At pauwi na kami. Anong oras tayo pumunta doon? Alas 2. Anong oras tayo pumunta doon kanina?
Alas 2.
Ay, alas 2. So, mga naka 3 hours kami, ano, naligo. Sarap maligo. Back to your reality na bukas.
Hindi ramdam ang init pag naliligo nga pala.
Gawa malamig, ano, tubig.